Beautiful day po sa ating lahat! So for today is isi-share namin sa inyo kung paano magsaing ng maramihang bigas, no? Gamit ang ating pangmalakasang Kyowa na Giant Rice Cooker. Itong ating Kyowa rice cooker ay may maximum capacity na fifty-five cups. Yung cups po nakalakip dito is maliit. So yun po yung uh, measurement na fifty-five cups. Pero sa amin po kasi, kasi marami na po kaming uh, na-try na mga cups. Ito po yung gamit namin. Ganito kalaki. At meron din po kaming pitcher, no? So kung kayo ay bago pa or nagbabalak na bumili nitong nito kalaking um, rice cooker is mas mainam po na mag-practice muna kayo. Pwede nyo po yung gamitin yung kalakip na uh, measuring cup nito. Pwede din po kayong gumamit ng mga mug or kung ano yung gusto nyong lagayan ng bigas or yung pang-measurement nyo po, no? So, ito palang ating Kyowa is two years na siya sa amin. So, napaka-useful po nito if you have catering business or if you have family affairs kung saan is kailangan nyo po ng mag-serve ng maraming rice. So, ngayon, tuturuan namin kayo kung paano. Yung ating rice cooker ay may capacity pala in kilograms and liters na ten kilograms or ten liters. Pero po, sa aming experience is hindi talaga namin sinasagad. Kasi before, nung nag-try kami na ten kilograms is medyo hilaw po yung uh, nasa taas na part ng rice. So, yung ginagawa po namin is nasa mga seven or eight kilograms lang po yung aming maximum na uh, sinasaing dito. So, ngayon, tuturuan namin kayo kung paano. May six kilograms of rice po ako. Gagamitin namin itong aming nakagawian or nakasanayang glass. So, i-measure lang po natin yung six. Dapat heap po. Ganyan. one, So, tapos na po natin i-measure yung rice natin. So, yung six kilograms na rice ay equivalent to sixteen glasses. No? So, ito yung ginamit ko kanina. So, sixteen glasses nito. So, sa as to the water naman po is sixteen plus four glasses of water. So, kung nagtatanong kayo kung bakit four, is because yun po yung sa na-try namin before hanggang ngayon, dahil ito na po talaga yung naging measurement namin or gamit namin baso is hindi po hilaw yung rice at saktong-sakto lang po yung kanyang pagkaluto kapag po nilalagyan namin ng plus four glasses of water sa kada, uh, kilo, I mean sa kabuuan na kilo ng aming niluluto. So nasa sa inyo po yan kung ilang, uh, measurement po or ilang glasses or cups of water yung ilalagay ninyo base sa rami ng bigas na isasaing po ninyo. So practice lang po talaga kasi makukuha nyo rin yan eh. Practice makes perfect po talaga. So ngayon is lalagyan naman natin siya ng tubig. So ito po, nalagyan na po namin siya ng tubig. So since na-mention ko po kanina na kailangan natin ng sixteen plus four or twenty glasses of water. So yung technique po namin na ginagawa para po hindi kami matagalan sa pagsasaing is that ginagamit po namin itong pitcher. So itong pitcher is equivalent to five glasses of water. Yung ganito kalaki. So na-measure na po namin yan. So since twenty cups of water, uh, I mean glasses of water po yung kailangan natin. So naglagay kami ng apat na pitchers of water. Once po may tubig na yung bigas natin, is kailangan natin itong paghaluin para po talaga ma-incorporate yung water sa ating bigas at hindi po magre-resulta sa hilaw. So dapat po is malinis po yung mga kamay ninyo or one hand lang po. Tapos mix na natin.
Dapat po from bottom to top. And then in circular motion. Yan. So, kapag ganito na yung water is napaghalo na po natin ng maigi yung rice. So, kung nagtatanong kayo bakit hindi na po namin siya ini-rinse, kasi po, uh, para po kasi sa amin is masyado po tayo matatagalan kung i-rinse po natin, no? So, since yung bigas naman po natin is jasmine, so pwede na pong hindi natin i-rinse. Pero nasa sa inyo po kung i-rinse ninyo. So, mas mainam naman po talaga na i-rinse ninyo yung ating bigas ng twice or thrice. So, ready na po ito for cooking. So, napaghalo na po natin mabuti yung ating rice at tubig. So, ngayon is ready na po siyang isalang. So, takpan na natin. Yan. So, ngayon is ipa-plug in na natin siya sa ating outlet. Oops! Take note po, dapat po is nakaseparate po talaga yung outlet niya. Meaning, dapat walang ibang appliances na nakasaksak kasi may tendency po na mag-trip off yung ating kuryente. So, many times na po kami ditong uh, na-try namin na nag-trip off yung aming kuryente kasi po may ibang uh, kagamitan or appliances na nakasaksak sa isang outlet. So, dapat po talaga ay wala. Ito lamang po ang ating Kyowa na malaking rice cooker. Ganito po yung mangyayari kapag po uh, nakasaksak yung ating Kyowa na uh, rice cooker tapos may kasama po siyang ibang mga appliances. Ayan o. So, delikado po kasi baka masunog. So, isa din pong effect kapag nag-trip off is that hindi po maluluto yung kanin ninyo. So, once nakasaksak na po is i-turn on na po natin yung ating rice cooker. So, yan. May maririnig po kayong tick. Make sure lang po na untouchable po ito, no? Para hindi po hilaw yung ating rice din. So, yung ginagawa namin para hindi po talaga ito ma-move is that nilalagyan po namin siya ng tali. Ayan. At safety tip din po, kung gagamit kayo ng ganito kalaking rice cooker is dapat po wala pong mga bata na uh, nasa malapit or yung mga batang naglalaro at nagtatakbuhan. So, isa din po ang tendency kapag na-move po ito or na-detach po yung ating plug is that hindi rin po maluluto yung ating rice kapag ibinalik natin at itinurn on again yung ating rice cooker. So, dapat sa duration po ng pagluluto is that hindi po talaga ito ma-move. So, nasa around mga thirty minutes po bago, uh, to forty-five minutes bago po maluto yung ating rice. So, make sure din po na naka-totally plug in po ito ng maayos at huwag niyo po itong hahawakan while nagluluto po kayo kasi umiinit po yung wire niya. Yan. Huwag niyo rin po itong itabi sa mga plastic na bagay. So, hello guys! Tayo ay nagbabalik, no? So, yung official time natin sa pagsasaing o pagluluto ng maramihang bigas is thirty-five minutes. So, just like the other rice cookers, yung maliliit, diba? May ten minutes tayong allowance na before natin siya i-uncover. So, dito is, uh, around fifteen to twenty minutes namin siya hinahayaan after maluto. So, hindi muna namin siya ina-uncover. So, take note din po na kapag or while cooking po is bawal po natin siyang i-uncover kasi may tendency na magiging hilaw, no? So, aangat po yung, uh, lever niya dito sa front, no? Kapag na-disturb po yung ating rice cooker. So, antayin lang po talaga natin na maluto. Once naman po na maluluto siya, isaangat naman po yung lever niya, yung nasa front niya. So, plus ten minutes. At isa din pong indicator, kagaya ng maliliit natin na mga rice cooker is iilaw po yung warm niya. Yan, so luto na po siya. So, uh, after twenty minutes na din po, is pwede na po natin siyang i-open.
Isang catering tip po, ano, kapag po, ah, nag-prepare kayo ng maramihang rice is that, syempre, may mahal at may mura din tayong bigas, di ba? So, yung ginagawa po namin, for example po is, magsasaing kami ng limang kilong bigas. So, yung half niya is two point five. Yung two point five po niyan ay yung special rice or yung jasmine rice. Tapos po, yung two point five naman po is yung ordinary rice lang. So, bakit namin yan ginagawa? Kasi po, yung jasmine rice po kasi is hindi po siya masyadong umaangat kapag naluluto. So, kailangan po natin siyang haluan ng isang, ah, tonner or yung ibang, ah, homegrown or ordinary rice po natin. So, yung effect din po niya is, ah, mabango din kasama ng jasmine rice at yung size po niya is marami talaga, no? So, ah, isa din po ang tip is that kung may mag-order sa inyo, sasabihin po nila na fifty packs, ilang kilo po bang bigas yon? So, as per experience po, is yung isang kilo ng lutong bigas is yung yield po niya is ten cups of rice. Yun. So, kung fifty packs po is limang kilo. So, kung gusto naman niya na may buffer or may extra or ma-, mas marami pa, so pwede natin silang isuggest na mag-add lang ng isa o dalawang kilo para po hindi magkulang yung bigas or yung kanin, ah, pagdating sa mga guests natin. So as to the price naman po is nasa mga four to five thousand pesos po yung ating, ah, Kyowa na giant rice cooker. So may mga ibang brand naman po na mas mahal. Pero ito po yung, ah, binili namin kasi, ah, swak po siya sa aming budget at hindi naman po kami nagsisi dahil two years na po ito sa amin at wala po talaga kaming naging problema. So, ah, totally, perfectly, and finally working pa po yung ating rice cooker. So, kung kayo po ay nagbabalak na bumili ng rice cooker, we recommend Kyowa. So, sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. So, have a beautiful day po! See you sa next!